Good morning sa inyong lahat mga kamutmot and welcome back sa ating channel, ang CMA Agri TV. Hello mga kamutmot, ano yung napapansin nyo ngayon sa mga pakain natin sa baboy? Diba sobrang mahal, ano? Expensive, hindi kagaya dati, nakakabili ka lang ng nasa yung breeder, nasa 900 lang. Pero ngayon, umaabot na siya ng 1,300. Ano, yung mga gestation, napakamura lang dati. Pero ngayon, mumahal ay mumahal na yung pakain sa baboy. So, kaya naman, medyo marami ng magbababoy ang tumigil na sa pag-aalaga. <clears throat> Excuse. Tumigil na sa pag-aalaga kasi <clears throat> hindi na nila kayang i-sustain yung pamakain ng kanilang baboy. So, kaya ngayong araw, ang content natin, ngayon, yung video natin ngayon is may kinalaman sa alternative or alternatibong pwede nating ibigay sa ating mga baboy. Hindi naman ibig sabihin na yun yung ating ipapakain na lahat. Ano? Kasi kapag yun at yun din ang ipinakain natin lahat, ang mangyayari, magkukulang naman sa minerals na dapat ay makuha yung ating mga baboy. So ano ba yung tinutukoy ko kamutmot? Yung tinutukoy ko kamutmot ay Madre de Agua. Hindi lahat kamutmot dito sa aming lugar ay familiar dun sa Madre de Agua. Hindi kasi nakasanayan na ito ay ipinapakain sa mga alagang mga hayop. Kalimitan ito ay nakabakod lang, ano, at saka kung ito naman ay nasa kalapit ng bahay, ay kaya hindi tinatanim kasi magdadamo lang. So dagdag pa sa linisin. Pero alam nyo ba mga kamutmot, ano, lalo dun sa mga taga-kabayan ko, taga Sariaya. So itong Madre de Agua, isa sa mga napakabisa na pwede nating pamakain sa ating mga alaga. So, ano ba tong Madre de Agua na to? Actually mga kamutmot, itong Madre de Agua, hindi naman talaga to sa Pilipinas nag-originate. Ito nag-originate sa northern part ng America or southern portion ng America and northern portion of America. And then inintroduce ito dito sa tropical region kagaya ng Cambodia, ng Vietnam at saka ng Pilipinas. So kasi ang bilis lang nito namang maka-adapt sa mga climate na kung saan nabubuhay itong Madre de Agua. Natin mga kamutmot, ito, ayan, ang ating Madre de Agua. Meron pa din tayo mga tanim doon sa Pailaya, doon sa likod ng ating babuyan. Ano? So ito'y ginagamit natin, halimbawa pag nakapagpakain tayo sa umaga, mga bandang tanghali, lalo Saturday, Sunday kasi yun lang yung time para ako ay makapagbigay ng Madre de Agua. Ano? So ginagamit ko yun bilang pangmerienda or pangmerienda dun sa ating mga baboy. So ano ba tong kamot? Ano ba tong Madre de Agua na to? Source of energy ba to o ano? Ito, yan. So mga kamutmot, ito yung ano, itong Madre de Agua na to, ang Tunay na pangalan nito ay Trichantera giganti. Ito ay shrub or puno. Ano? So, yan, paoblong yung kanyang shape. Tapos yan, may mga balabalahibo. May mga balabalahibo yan, yung Madre de Agua na to. Tapos ito, flowering ano din to kamutmot, flowering plant din to. Pero actually, hindi pa ako nakakakita ng bulaklak nito. Pero yung bulaklak nito mga kamutmot ay maroon na may bandang yellow sa may bandang padulo. At saka isa sa mga dahilan kung bakit hindi ko nakikita kasi itong bulaklak na to, madalas kasi ito, ang Madre de Agua kasi bumubulaklak, nagbubloom tuwing hapon. Ano, pagkatapos ay yung bulaklak niya nalalaglag na din sa gabi. Ito kasi pinopollinate ng mga bats. Itong Madre de Agua mga kamutmot, rich in protein ito. Ano, rich in protein. So ano ba yung ginagampanan ng protein? Ano ba yung ginagampanan ng protein sa ating mga alaga? Ano? At saka ito bang Madre de Agua, pwede rin ba to sa tao? Okay? So, itong ano na to, kagaya ng sinabi ko, itong Madre de Agua na to kamutmot, rich in protein. Yung protein kasi nakakatulong para palakasin yung immune system ng ating mga alagang hayop, di ba? Uso ang ASF, uso ang mga sakit at kung ano-ano mga sakit. Ano, kung medyo mahina-hina ang immune system ng ating mga alaga, mabilis na kahit hindi yung ASF or yung ibang sakit, kahit ordinaryong sakit, kung medyo mahina-hina yung immune system ng ating mga alaga, ang mangyayari, baka mamatay agad sila. Pero kung malakas ang immune system nila at may panlaban sila sa loob ng katawan nila, so maaari na mapahaba ang buhay ng ating mga alagang hayop. So, yon ang ginagampanan ng Madre de Agua. Dahil siya ay rich in protein, yung protein naman, ano, ibuboost nito yung immune system ng ating mga alaga at saka it helps din, makakatulong din ito sa production of energy, ano, para mapalakas lalo yung ating mga alagang mga hayop. So, sa ano-ano bang mga hayop ang pwedeng kumain nito? Ito ay pwede sa baboy, ayan, pwede sa baka, sa kabayo, sa duck, ano, at saka sa mga manok, kung may mga tinali kayong mga manok, kuhain nyo lang yung mga madami, tapos ibitin nyo lang, kakainin na nila yan. Okay, so yun. Eh, kamutmot sa tao, may ano ba to? May gamit ba to? O ito ba ay ano? Ito ba ay sa mga veterinary aspect, may gamit ba to? Actually, sa Cambodia, base dun sa aking nabasa ano, sa Google, okay, sa Cambodia, ginagamit ito bilang horse tonic. Ayan. So, blood tonic, I mean. Ano, yung blood tonic na yon ay Hindi sa hayop ha, yung blood tonic ginagamit sa tao, ano, para gamutin yung isa sa mga sakit ng tao, yung pamamaga or inflammation of the kidney. 'Di ba? Ang kidney kapag nagkaroon ng problema, 'di ba yung kidney yung nagsasala ng mga dumi, ano, ng mga dumi sa ating katawan. Pag ito ay nagka-problema, maaaring maapektuhan pa rin, maapektuhan yung ating katawan. So yun yung ginagawa ng Madre de Agua, ano, sa Cambodia, ano, pero dito sa Pilipinas, di ko alam kung may pag-aaral na about dyan. Okay, so ganun din, ito ay ginagamit ng mga lactating mother. Lactating mom, yung mga nagpapadede ng mga nanay, pampadami daw to ng gatas. Kaya naman, para sa ating mga lactating pigs, ano, yung mga nagpapadede natin mga baboy. So ayos na ayos to. Maganda maganda to, pangpadagdag ng gatas, ano. Ayan mga kamutmot, nabigyan ko na kayo ng kaunting background dito sa Madre de Agua. Ano, for more details, pwede naman kayong mag-search ng iba pa, ano, ng iba pa tungkol sa iba pang mga benefits ng ating Madre de Agua. So ngayon, ang gagawin natin mga kamutmot ay mangunguha tayo ng ating mga Madre de Agua. Pero may ihahalo tayo dito sa Madre de Agua na to para mas lalong maging effective, ano, para mas lalong maging beneficial para sa ating mga alagang baboy. So wait lang, kukunin ko lang. Yan, kamutmot, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung <laughs> sinasabi ko sa inyo, inihahalo ko sa ating mga, sa pagpapakain natin sa ating baboy. Ito yung ating Treelizer. Itong Treelizer kasi, kamutmot, ito ay micronized organic, ano, multifunctional micronized organic. Actually, ito ay sa halaman, pero malaki din, ito pwede din, sabi ni engineer doon sa office, sa Treelizer, ito ay pwedeng-pwede lalo sa ating mga alagang mga hayop. Kasi ito nga ay vitamins and minerals. Ang ginagawa lang natin kamutmot, nilalagyan lang natin ng dalawang takip nito yung ating lagayan na may tubig, ano, yung tumbler natin doon. Tapos ilulubog lang natin tong ano, itutubog lang natin itong ating anong tawag dito? Itong ating Madre de Agua. Tapos ibibigay na natin sa ating mga alagang baboy. So, hindi lang protein ang nakukuha niya, nakakakuha naman siya dito ng minerals and vitamins enough para masustain yung kanyang magandang immune system. Ano? Okay, so Treelizer, plus Madre de Agua. Yan, talagang swak na swak para sa health ng ating mga alagang hayop or alagang baboy. Yun nga lang kamotmot, merong sa mga gustong mag-avail nito, ano, pwede naman kayong mag-PM tapos ituro ko na lang sa inyo kung saan kayo pwedeng bumili nito. Pwede kayong mag-comment dun sa ating video tapos ituro ko na lang sa inyo kung saan kayo pwedeng maka-avail ng ganito na Treelizer. Ano? Okay. So, yan kamotmot. Yun ang gagawin natin ngayon. Mangunguha tayo ng Madre de Agua. Tapos ay ilalagay natin, lalagyan natin ito. Tapos ibibigay natin sa ating mga alagang baboy. Pero maya-maya pa nating tanghali yun ibibigay kasi kumain na sila kaninang umaga. Ano? So mamayang tanghali, pagka tapos na nating ilagay yung Treelizer, tsaka ito pinagsama na natin, na-soak na natin, ibibigay na natin dun sa ating mga alagang baboy. Ano? Yan, kamotmot, itong ating ano na to, itong ating Madre de Agua na to, hindi lang to sa mga inahin natin, hindi lang sa mga fatteners, pwede din to sa ating mga biik. Nagkataon lang na wala tayong biik ngayon kaya hindi natin siya mabibigyan. So, pero ibibigay natin ito lahat doon sa ating mga baboy sa loob. Ano? Okay, so tara na at medyo uulan na, tayo manguha na ng Madre de Agua mga kamutmot at baka tayo mabasa. So mga kamutmot, may dumating lang, ano, kaya tayo natigil, may dumating lang na nagtanong. Oops. Ayan. May dumating lang na nagtanong ng ano daw ang kanya ituturok sa biik, ano kaya tayo napatigil. So, tuloy na natin yung pagkuha ng ating Madre de Agua. Parang naubos na dito.
Kamotmot, madami na tayong nakuha. Isang puno na to dito. Okay na to. Ano, yan. Ito naman ay itatanim natin dun sa banda dun para madami na tayo ulit pagkuhaan ng ating Madre de Agua. Tara, tanim muna natin kasi mamaya pa naman to, mamaya pa naman natin to ipapakain. Kamotmot. May nakuha tayo, may nakita tayo mga oregano. Ito. Bigay natin sa ating mga baboy. <laughs> Tingnan natin. Tingnan natin kung kakainin nila. Malay mo, kainin nila. Di hindi sila uubuhin. <laughs> Try lang natin, kamotmot. Tara. Ang dumi mo. Hala. Gusto mo to? Herbal yan.
Ayaw ko mutmot maarte yung mga baboy. Ayaw kumain ng oregano. Siguro maganda yun ano. Maganda yun ay tuyuin tapos ihahalo dun sa ano, sa feed. Susubukan natin yung mga minsan kasama ng malunggay. No, kamutmot. Pero ngayon, sige. Hindi muna natin sila papakainin. Ayaw nila. <laughs> Lalagyan na natin ito kamutmot ng tubig. Tapos lagyan natin ng Treelizer para parang hugas. Yan. Tapos, yan lang natin kamutmot ng dalawang takip. Yan. Pero dahil wala na, konti na lang natira, ilagay na natin. Marami pa naman tayo dyan. Marami tayo dyan Treelizer.
Okay, kamotmot, nagpaligo na tayo natin mga baboy. Hindi lang natin nag-video. Ano? Ibibigay na natin yung Madre de Agua sa kanila kasi tanghali na din naman. Okay? So ito na yung ating binabad ng Madre de Agua. Bigay na natin sa ating mga alagang baboy. Kain. Okay. Let's have you. Kain na nila. Gusto nila yan. Mas gusto nila yung Madre de Agua na yan. Diba? Tingnan mo, oh. Diba ang laking kabusugan? Oh, dami. Busog sila dyan. Oh. Ah. Sagana sa protein, kamutmot. Busog na busog, kamutmot mga baboy natin kasi madami to. Sa timbaba naman. Kain yan.
Ayos! Busog na kamotmot ang ating mga baboy. Ano? So dito na lang, yun mga kamotmot, ano, ang ating Madre de Agua ulit. So sa mga gustong magtanim dito sa ano, sa mga kabarangay ko, meron dito sa bahay, may mga pwede ko kayong bigyan ng mga ano, ng mga cuttings para itanim, ipakain nyo rin sa inyong mga alagang baboy. Kahit hindi sa mga alaga niyo baboy, kung may mga rabbit kayo, kung may baka, kabayo na kinakain to. So okay na okay, ibakod nyo, double purpose kamotmot. Bakod sa bahay, bakod sa paligid, plus kumpay sa mga alagang hayop. So yun lang kamotmot, at sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel, please don't hesitate to subscribe. Click nyo lang yung notification bell dyan sa inyong screen. Ano, hanapin, select nyo lang yung all, tapos click nyo lang para palagi kayong updated sa mga videos na ipopost ni Kamotmot. Ano, so hanggang dito lang Kamotmot, and bye-bye!